Guys, eto ah, sa lahat ng mga viewers natin, ito yung mga pinakabago natin, mga pinaka-latest natin. Dahil Year of the Snake ngayon, sa lahat ng mga followers ko. Ha, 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 ha.
Year mo yun, year mo yun, year.
Ha?
Year, year.
Year ng mga ahas!
Oo, isa ka doon.
Ahas!
Yes.
Isa ka.
Kung kasama mo mga kaibigan mo, best friend mo, kaya sila kumpare, ilayo mo muna kasi Year of the Snake kayo. Ikaw ba'y O F W? Ikaw ba'y nasa barko? Kawawa yan. Ilayo mo muna ang iyong asawa siya yung mga kumpare. Dahil dyan, sa lahat ng mga viewers natin, Year of the Snake. Sa lahat ng followers sa SponkyBoy, oy, limited lang natin to ha. Kaya agad dito, pag pinost namin, kumuha ka na. Sir, original na i-declare natin. Sa lahat ng mga followers natin, sa lahat ng mga sumusuporta. Ay ha, ibigay mo lang ang Year of the Snake ko for only one thousand four hundred ninety-nine pesos. Pag hindi maganda, pag pangit, money back guarantee. Ang size mo, seven, eight, eight point five, nine, nine point five, ten, eleven, twelve. Guys, mag-ingat kayo sa scammer. Pag may nag-chat, may nag-P M, automatic scam. Gusto mo magnegosyo?